Ganun din eh. Ganun din. <laughs>
Record dito nakaputi ka. Ba't di ka nakaputi?
Hindi, ito rin. Baka di nakaputi ito.
Sige, diyan lang.
Nga ba Sa inyo eh.
Share lang.
Kayo, hindi nyo sinusunod yun na sa invitation.
Ay, si Gagi.
Uwi ako, gago ko. Uwi ako, lahat kayo nagpalit, di nyo mo lang
Ligo tayo, tol, ligo tayo.
So ayun guys, nakita nyo, parang pambahay lang kami. <laughs> So ayun, birthday kasi ni Kuya Angelo SI at hindi alam ni Vince na
May team.
Na may team pala na white dapat lahat. Tapos, eh, ito mga to, may baon tong mga panggayak eh. Ayan.
Happy birthday po.
May baon yan. Ngayon, wala si Vince eh.
Happy birthday po!
Ang gawin natin, sabihin natin na pambahay lang. Doon lang sa bahay nila, parang shot, normal lang na shotan sa bahay, inuman sa bahay nila, kainan, tapos, pero di niya alam sa resort.
Tsaka may team.
<laughs> Tapos madaming bisita na no.
Lolo, nakakaya tayo doon. Kahit tayo, papasok tayo.
So, hintayin natin siya at sabihin natin pambahay lang. Tingnan natin kung ano mag-reaction. So, ayun guys, dumating na siya.
Dumating na. Tara na!
Tara.
Di ba talaga kayo magbibihis? Ganyan na kayo?
Tayo na mo, inuman lang ako.
Bahay lang. Sa bahay lang tayo.
Papansin yan? Papansin ka ba doon?
Bakit gusto mo? Naka ano ka?
Kanya-kanya. Takat.
Tara, tara, tara. Tayo, tayo, tayo.
Birthday yung ganyan suot nyo?
Eh, ikaw nga naka-jersey eh. <laughs> Akala mo naman disente.
Eh, sabi nyo magganto.
Eh, oh.
Bulaklak.
Wala, maliit ang ano lang naman yun.
Boy, gabi, madilim doon. Nakakita mo naman kila Kuya Bingo pag nag-ano, may ano lang doon.
Tara, tara, tara.
Tara. Tara, Bert!
Wala eh. Saan daw pagaganapin?
Doon lang sa kanila. Doon tayo ang cake. Doon, doon, doon. Doon.
Gusto ko burrito.
<laughs>
Burrito.
Doon tayo dito. Taas natin.
Sa akin yun na lang yung pangalan na. Sa akin lang.
Uy, kayabang mo naman.
Ikaw lang.
Kapal naman ang mukha mo.
Wala kang ambag eh. Kamo. Uy, nagnanakaw.
Go, Bert. Ngayon ka lang siguro ano.
Ignorante ka, boss.
Ayan, bili na tayo. Nice.
Tinya, tinya.
Mga buta, hindi nalagay yung beans.
Bermuda. Ala, tara, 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 tara. Tara na.
Tara na, beans.
Tayo, tara na.
Dala mo yung cake, beans.
Ay, sorry, sorry. Tara.
Beans, dala mo yung cake.
Cake. Ikaw na.
Parang nakakahiya naman dito.
Yung naiiba, yung naiiba. Mo yung suot.
Hindi ko rin.
Inuman daw, inuman.
Eh, tignan mo naman, pare-parehas lang tayo. Bahay lang. Oh, bahay lang, bahay lang.
Pinagpapawisan pa.
Ano ka, Vince? Ikaw may dalang cake eh.
Tingnan mo na.
Puta.
Pagkakamalang ka boy waiter dyan.
Tignan mo, alika, tingnan natin yung mga tao.
Tignan mo naman si tsura natin.
Eh, paano? Okay lang yan. Mauna kami. Dala ka naman cake eh.
Oo. Oh. Hindi sila, sir. Oh. Puro naka-white lahat.
Saka si Angelo.
Ha? <laughs> Ano?
White na may short mo.
Wala ba kayo ibang damit dyan?
Ano? Ganyan, mauna ka na, please.
Wala ba kayo ibang damit dyan?
Tara na, tara na, tara na. Peace tayo.
Sige, Angelo.
Sige. Teka lang, pre. Pumasok ka na. Hintayin mo kami dyan. Sige na. Pumasok ka na.
Tara, pasok muna tayo lahat.
O, tara, pasok tayo.
Eh, bigay lang to. Bibigay lang to. Tara, samahan niyo ako.
Ay, kain na daw. Sige po, kuya.
Tara, tara.
Ayun.
Tapos kaya ako dyan, bibigay.
Ala, sila kay Vincent yata yun. Ayun, kumakaway na yun. Ayun, nandun sa dulo si Vincent.
Pumasok ka dyan na eh.
Bago na.
Dito tayo doon sa isang pinto. Huwag doon. Ganun din eh. Ganun din. <laughs> Hindi
Oo, oo. Ano kayo? Waiter? Waiter? Waiter, waiter.
Tara na. Ayun, doon tayo table.
Tignan mo kasi itsura. Tignan mo kasi.
Ah.
Damo, damo ito.
Tara, tara.
Teka lang. Record dito nakaputi ka. Ba't di ka nakaputi?
Hindi, ito rin, mga di nakaputi ito.
Sige, diyan lang.
Diyan ka lang, pre.
Share lang.
Kayo, hindi nyo sinusunod yun na sa invitation.
But sir, ikaw, di ka naman nakaputi ah.
Ay, oo nga, no.
Sa birthday kayo niya ibigay.
Uy, kukunin lang kami, pre.
Boy, sa harapan nyo, bigyan nyo.
Ay, sige, Gino. Ikaw na.
Ba't kasi sa akin yung pinahawak to?
Kaya bigyan mo na. Ay, hanap na yan, kumakain.
Sige na, bigyan nyo na.
Ikaw na, bigyan mo.
Kompleto ang Bermuda.
Oo po, sir. White lahat.
Ano, talagang di kayo nahihiya, ano? Di kayo nahihiya, ano?
Ay, ay.
Tignan niyo yung suit nyo, di kayo nahihiya, ano?
Yun lang akala mo.
Ay, eto, dito, nasa. Kaya ngila. May bibigay sa'yo si Vince.
Yeah, okay. Bigyan nyo, bigyan nyo.
Birthday po.
Bigyan nyo, bigyan nyo. Di mo naman sinabi, sabi bahay lang daw nyo, gaganapin, hayop na to. Ito, sabi bahay lang daw nyo.
Gago ka ba? White t-shirt, white
Bahala ka dyan,
Gago ka, tignan nyo naman. Happy birthday, kuya. Happy birthday. Kaya nga, disente.
Ala ako dyan sa
Tara, palit tayo, palit tayo, palit tayo. Ano? <laughs> Nagpapalit na. Ayan si Bert. <laughs> Nag-change out. Ako, damit na papalit ako. White. <laughs> Mag-white tayo.
Nakakaya talaga tayo kanina eh. Kahit alam natin eh.
Hanip kayo. Kawawa
Okay, tara, palit tayo. Bert, magpalit ka na ah. <laughs> Naka-white na rin ako.
Sapatos na.
Tignan mo naman. Siya naka-jersey, kapakit ang trip niya to.
<laughs> Tingnan ko nga si Gago doon. Silipin ko nga. Okay.
Pakita. Oo, sabay-sabay na tayo.
<laughs> Siya lang yung naiiba.
Talagang kakaiba ka, tol.
Naka-jersey pa.
Oo. So mo?
Ano si Bert?
Ayun ah.
Asa si Bert?
Hindi mo makita. Hello.
<laughs> White, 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 white.
All white.
All white, white. Sumunod tayo sa white, sa team. Oh, sa motive nila. Oh. Si Vince, <laughs> naka-jersey doon. Ayun na yung forma nila, guys. Sige, pasok na. Sige.
Ito, iuwi yan.
Sige, bilis ano yung mga magiging reaction. <laughs> Natin. Ayun, si Gagi.
Ano niyo, uwi ako, gago ko. Uwi ako, putang ina niyo.
Andito ka na.
Lahat kayo nagpalit, di niyo mo lang ako pinagdala.
Ligo tayo to, ligo tayo.
Tara, gugu tayo, kuya. Gugu.
Ayan, ayan.
White sila lahat. Ikaw lang hindi.
Sino ba yan? May dayo. Baka yung ano, tanga, waiter yan. Kaya pakuha tubig yan.
Vince, halika rito. Kakain tayo.
Dalawa ba yung sapatos mo? Bola tayo.
Halika na rito. Uy! Halika na.
Ina to, lahat kayo nakadamit, ako na hindi. Putang ina, pinagdala niyo sana ako. Sabi niyo bye-bye lang.
Bye-bye lang naman.
Pumayag ako kasi lahat
Ito.
Ya, pinakmukuha to ng ano, tubig daw.
tayo magkaka...
Wala mo daw.
Ang inang hayop na hindi niyo man lang naisip magdala sa akin.
Outfit check, outfit check.
Tingnan mo mga nakaporma po.
Eh, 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 eh.
Ikaw, para magbobola.
Eh, ikaw?
Inang yan, kala niyo.
Ano sa ka magbobola?
Ano niyo ako, utosan niyo ba ako?
Tara na, tayo, bahala tayo.
Mukha ka lang, parking mo nga yung kotse namin doon.
Tara, tayo, kumain tayo.
Tara, tara, kain na tayo, kain na tayo, kain.
Umuwi ka.
Umuwi ka, oh. Waiter, kuha mo kami tubig. Halika, halika.
Oh, tara na, pumasok ka, kakain tayo.
Kakain.
Wala ba kayong pinagpalitan dyan?
Lagi na.
Huwag na may kahit jersey.
Eh, wala nga. Ano na.
Okay na yan.
Eh, ganun din, yung pambahay ko. Sige, papahiram ko sa pambahay ko. Mas matindi pa nga yan. <laughs>
Ano kayo? Pagitaan niyo ako.
Ano ka?
Pagitaan niyo ako.
Bodyguard?
Ayop ka, yun ako.
Pagitaan niyo na. Bisa niyo na.
Vince, kain tayo.
Rito, rito.
Pasok mo na.
Pagitaan niyo ako.
Okay.
Pagitnaan niyo ako.
Huwag niyo akong itutulak. Huwag niyo akong itutulak. Tubig yan, tubig.
Hindi kita natulak, kinakabahan yung mo isa.
Pasaway, ano? Pasaway talaga yan eh.
Hindi ka na, kumain tayo. Ba't tayo pa plato? Ayun o.
Lahat kayo nakaputi.
Hindi ang plato. Isa!
Dalawa dyan, dalawa dyan. Mukhang malakas kumain.
Ayaw na layasan ng mga puta.
<laughs> Uy, uupo tayo sa table, Vince.
Tara na, ayaw na layasan.
Iwanan niyo, iwanan si Vince. Hindi dyan, sa table.
Saan ako pipesto dyan? Itago.
<laughs> Ikaw, gitnang gitnang.
Nakagitna pa ako.
Tignan mo naman, oh, mga naka ano.
Meron pa sa mga taas, ay.
Kaya nga, may tao pa sa taas.
Nakagitna pa.
Ya, pakuha ng tubig ya.
Wala, inutusan.
Ayoko pala nito.
Tanga, uwi ako.
<laughs>
Uwi ako.
Bahala ka.
Ako susi.
Bigyan mo siya, magpalit siya. Bigyan mo. Bigyan mo siya.
Yung sidecar, ibigay mo para tapos na ang lahat pagbalik.